領域展開。
Lumipat naman tayo sa loob ng gate habang mayroong nagaganap na malaking pagsabog sa harap ng ating bida na si El. At habang siya ay napapatakip ng kanyang mukha dahil sa matinding puwersa ay mayroon siyang napansin sa kanyang likuran kaya kaagad siyang napalingon. Kasunod nito ay ang pagpapakawala niya ng kulay asul na fire arrow na siyang tumama sa bagay. Bagamat napuno si El ng pagkabahala at nagulat dahil ang natamaan niya ay isang ilusyon lamang. Habang siya ay natitigilan sa kanyang kinatatayuan ay naging oportunidad naman ito ng kanyang kalaban para siya ay atakihin kaya mabilis itong sumugod sa kanyang likuran, kung saan ang maabot niya si El ay kaagad siyang nagpakawala ng isang pag-atake gamit ng kanyang sandatang scythe pero mabilis ang naging reaksyon ni El kaya nagawa niya itong maharang gamit ng kanyang staff. Habang patuloy siyang inaatake nitong lalaking may puting buhok ay nagsabi ito kay El na hindi masama ang malapitang abilidad nito sa pakikipaglaban, at ang kanyang kahusayan ay ang inaasahan niya sa isang adventurer na mayroong third circle kaya nakikita niya kung bakit siya gusto ni Archirum. Gayunpaman habang patuloy na sinasangga ni El ang walang tigil na pag-atake nitong lalaki ay bigla na lang itong huminto at gamit ng kanyang isang kamay ay nagpalabas siya ng kulay lilang enerhiya habang nagsasabi na kahit ganoon ay hindi pa rin ito sapat, kaya ipakita pa nito ang buo niyang abilidad. Kaagad niya naman itong pinakawalan pero sa kabutihang palad ay nagawa itong maiwasan ng ating bida, kung saan pagkatapos ay nagkaroon siya ng pagkakataon na magpakawala ng pag-counter sa pamamagitan ng pagkuha nito ng isang kutsilyo sa loob ng kanyang damit at pagtapon nito papunta sa kanyang kalaban, subalit mabilis niya lang itong naiwasan sa pagyuko. At hindi lang ito dahil kaagad rin ang lalaking may puting buhok na nagpalabas ng isang pag-atake na siyang tumama kay El kaya siya ay napaubo ng dugo. Kasunod nito ay ang pagkawala ng kanyang balanse kaya siya ay natumba sa lupa kaya nagsaad ang kalaban nito na hindi maaasahan ang kakayahan niyang matuto. Dagdag pa nito habang sumusugod kay El para umatake na gusto niyang makita kung papaano itong kumilos kapag wala na siyang isang braso at bakit hindi nila ito subukan ngayon, sapagkat makikita natin ang kutsilyo na itinapon ng ating bida na ngayon ay napapalibutan ng kulay asul na aura habang pabalik sa kanyang kalaban. At ito ay dahil sa paggamit ni El ng kanyang kapangyarihan na telekinesis habang siya ay nakahandusay sa lupa. Subalit kahit na ganoon ay hindi ito alintana ng lalaking may kulay puting buhok at madali lang na naharang ang kutsilyo at kaagad na nagpalabas ng malakas na pag-atake sa ating bida bagamat dahil sa saglit nitong pagkaantala ay nagawa niyang makaiwas. Gayunpaman ginamit din ng lalaking may kulay puting buhok ang kanyang kapangyarihan na telekinesis habang nagtatanong kung sinusubukan ba nitong makapunta sa kanyang likuran dahil hindi siya nakakakita. Gamit ng kanyang telekinesis ay nagpakawala siya ng pag-atake gamit ng mga malalaking bato sa paligid.
Nalalaman na ito ay hindi mabuti, kaagad na bumangon si El at kaagad rin na ginamit ang kanyang skill na telekinesis, kung saan nagawa niya ding makontrol ang mga bato para magpalabas ng pag-counter. Na siyang naglikha ng napakalaking pagsabog sa paligid sa oras na ito'y tumama sa isa't isa. Nagpatuloy naman ang mga pag-atake ni El gamit ng telekinesis pero ito'y mabilis lang na naiiwasan ng kanyang kalaban at nagpatuloy na sumugod sa kanya habang nagsasaad na siya ay mahusay sa pagkakaroon ng ganito karaming mana at nakikita talaga nito ang kanyang determinasyon. Hindi makapaniwala na nagagawa nitong maiwasan ang lahat ng kanyang mga pag-atake kahit hindi siya nakakakita. Natanong ni El kung papaano niya itong nagagawa. At dahil nauunawaan niya na walang saysay ang pagtitipid ng mana ngayon, wala na siyang pagpipilian kundi gamitin ang kanyang item na penetration monocle, na siyang nagbigay sa kanya ng paningin upang makita ang pagdaloy ng mana sa buong paligid, at dito ay napagtanto niya na ang katawan nitong kanyang kalaban ay nagpapalabas ng napakataas na radio frequency. Pansin naman nito na ito'y nanggagaling sa singsing na suot nito bilang kwintas, na siyang tumatama sa mga bagay at nagbibigay sa kanya ng impormasyon sa kanyang paligid. Dagdag pa riyan ay gumagamit siya ng telekinesis upang mapalawak itong radio frequency. Dahil sa nakuhang impormasyon ng ating bida ay napagdesisyonan niyang gamitin ang kanyang skill na tinatawag na room para gumawa ng barrier sa paligid ng lalaking may puting buhok. Sapagkat hindi ito pansin ng lalaki at napaisip lang kung sinusubukan ba ng ating bida na harangan siya sa buong direksyon, kaya marahil nakuha o nalaman na nito kung papaano niyang nakikita ang mga bagay, at itong kanyang ginawa ay napakatalino. Bagamat hindi niya ito alintana at inangat lang ang kanyang kamay habang nagsasabi na ito'y mahusay dahil wala na siyang may magagawa, pero ang barrier na ito ay magiging sagabal din para sa ating bida kung pinaplano siya nitong aatakihin. Subalit hindi pa man ito natatapos ang kanyang sinasabi ay mayroong bigla na lang sumulpot na napakalakas na pag-atake sa kanyang likuran na siyang kaagad na lumusot sa loob ng barrier. Nalalaman na ito'y mangyayari, napalingon lang ang lalaking may puting buhok ng walang pagkabahala. Kasunod nito ay ang kanyang paggamit ng telekinesis para kontrolin itong pag-atake papunta kay El habang nagsasabi na sa kabila ng sandaling iyon, mas mabilis ang kanyang reaksyon kesa sa inaasahan ng ating bida. Dagdag pa nito na ito'y nakakabagot at paniguradong naputol na nito ang braso ni El, subalit sa gitna ng kanyang pagsasalita ay napuno siya ng pagkagulat at pagkabahala dahil pansin nito na ang kanyang natamaan ay hindi ang ating bida. Kasabay pa nito ay ang pagtanong niya kung ano ang nangyayari. Ito ay dahil pansin din niya na bigla na lang siyang napalibutan ng maraming bilang ng ating bida sa kanyang buong paligid. Ang sumusugod sa kanya ay kaagad niya namang inatake gamit ng kanyang sandata, at nang ito ay kanyang matamaan at mahiwa ay ramdam niya na ito'y mga bato lamang na hinubog para maging kapareho ng katawan ni El.
At dahil nauunawaan niya na hindi niya magagawang matukoy ang tunay nitong katawan, sinugod niya ang lahat ng mga ito habang nagsasaad na ito'y magaling na diskarte at natanong kung ito ba ay kanyang ginagamit para ilihis ang kanyang atensyon, pero ito'y hindi mahalaga dahil uubusin niya itong lahat hanggang maubusan ang ating bida ng mana. Ang pagkontrol nito sa maraming bilang ng mga bato gamit ng kanyang telekinesis ay nagkaroon nga ng masamang epekto sa ating bida, kaya siya ay nasuka ng dugo dahil sa nararanasan nitong mana shock. Naririnig ito, nagawang malaman ng lalaking may puting buhok na si El ay nakakaramdam ng sakit kaya natanong niya kung ito ba ay naghihirap. Kasunod nito ay ang pagsaad niya na huwag siyang mag-alala dahil mabilis niya itong tatapusin kaya bigla na lang nitong inihampas ang kanyang kamay sa lupa at ipinalabas ang kanyang kapangyarihan. Na siyang nagpakawala ng napakalakas na pagsabog upang matamaan ang lahat ng mga sumusugod na batong kinokontrol ni El at ito'y masira. Habang si El ay natitigilan sa kanyang kinatatayuan dahil hindi niya ito mapaniwalaan, makikita natin ang biglang pagsulpot ng lalaking may puting buhok sa kanyang likuran. Kasunod nito ay ang kanyang pag-ipon ng kulay lilang enerhiya sa kanyang kamay kung saan pagkatapos nitong makaipon ng sapat na kapangyarihan ay mabilis niya itong pinakawalan papunta sa ating bida. At nang ito ay makarating sa kinatatayuan ni El ay naglikha ito ng malakas na pagsabog na siyang nagpatilapon kay El ng napakalakas papunta sa pader ng pinaglalabanan nilang kuweba. Maya't maya pa ay pansin naman nito ang unti-unting paglapit ng kanyang kalaban sa kanyang harapan, subalit dahil sa tindi ng panghihina nito ay wala na siyang may nagawa kundi ang mapasandal na lamang habang hinihingal ng husto. Makalipas ng ilang sandali sa oras na makalapit ang lalaking may puting buhok ay ang kanyang muling pag-ipon ng enerhiya habang nagtatanong kung tapos na ba sila sa pakikipagtaguan dahil pansin nito na si El ay nakakaranas na ng matinding mana shock. Dagdag pa nito na ito man ay nakakahiya pero kahit papaano ay nasiyahan siya sa kanilang pakikipaglaban at hindi niya man ito matatawag na isang regalo pero mayroon siyang ipapakitang isang interesadong bagay sa ating bida. Kaya ipinakita nito ang isang siksik na bola ng purong mahika gamit ng telekinesis, at natanong nito kay El kung hindi ba ito nakakahanga dahil ito ay sasama sa kanya hanggang sa huli niyang hininga. Sapagkat biglang napuno ng pagkabahala itong lalaking may puting buhok dahil sa kakaibang bagay na kanyang napapansin, ito ay dahil ang kanyang purong mahika na gawa sa telekinesis ay unti-unting nababalot ng kulay asul na enerhiya kung saan habang ito ay nangyayari ay mapapansin natin na angat-angat ni El ang kanyang kamay habang may ngiting nagsasabi na salamat sa regalo nito. Hindi naiintindihan ang nangyayari, pagalit na natanong ng kanyang kalaban kung ano ang ginawa ng bastardong ito pero hindi tumugon si El at nagpatuloy lang na higupin ang kanyang kapangyarihan.
Sa tindi ng kanyang pagkabahala ay pag-alit na nagsaad itong lalaki kung saan ito nakuha ang kanyang lakas para gawin ito at kung ninanakaw ba nito ang kanyang mahika gamit ng telekinesis. At yun na nga dahil makikita natin ang unti-unting pamumuo ng kapangyarihan nito sa kamay ni El kasabay ng paghalo ng kanyang kapangyarihan kaya sinabihan niya na lang itong lalaki na huwag siyang masyadong magulat. Maya't maya pa makalipas ng ilang sandali matapos niyang makaipon ng sapat na enerhiya ay ang pagpapakawala niya sa sobrang siksik na bolang mahika habang nagsasabi na itong lalaki ay sasama sa kanya sa impyerno. At nang ito ay mapakawala niya ay nagpalabas ito ng nakakasilaw na liwanag na siyang kaagad na bumalot sa natitigilan na lalaking may kulay puting buhok. Kasunod nito ay ang paglabas ng isang napakalaking pagsabog na siyang bumalot rin sa buong kuweba at nagpalabas ng napakalakas na hangin sa paligid kaya si El ay napatakip na lang ng kanyang sarili. Subalit dahil sa tindi ng epekto ng mana shock sa kanyang katawan ay nasuka siya ng maraming dugo sa lupa, at habang unti-unti siyang nanghihina ay napaisip siya kung ito ba ay natapos na sa wakas, ngunit makalipas ng ilang sandali ay nawalan siya ng malay at tuluyang natumba. Nang bigla na lang tayong may makikitang isang napakalaking pagsabog at pansin natin dito ang anino ng kanyang kalaban habang nagpapalabas ng napakalakas na kulay lilang aura, kung saan habang lumalaki ang kanyang mga mata sa galit ay isinaad niya na kailangan niya itong patayin ngayon din. Dagdag pa nito habang humahakbang papalapit kay El na nasa lupa ay nagkakamali si Archirum dahil ang lalaking ito ay hinding-hindi sasali sa kanilang panig kahit anuman ang mangyari kaya kinakailangan niya itong patayin ngayon din. Sapagkat bago pa man ito marating si El ay mayroong bigla na lang sumulpot na isang bala galing sa malayo. Ngunit hindi ito tumama sa lalaki dahil gamit ng kanyang telekinesis ay kinontrol niya ang bato para ito'y harangin at kaagad na lumingon para tingnan kung sino ang gumawa nito. Pansin niya naman ang isang umuusok na baril kasabay ng pagsulpot ng isang boses na nagtatanong kung hindi ba siya nahihiya dahil sa pilit nitong paglaban sa taong wala ng malay. Kasunod nito ay nakita niya itong mga adventurer sa itaas na nagtatanong kung bakit hindi siya makipaglaro sa kanila ngayon. Ang mga adventurers na ito ay si Debo at si Miner na ngayon ay daladala ni Jack sa kanyang likuran. Hindi makapaniwala na sila ay patuloy pang nabubuhay, sa tindi ng kanyang galit ay nagsaad ang lalaking ito na ang lakas ng loob ng mga mahihinang nilalang na mga ito para siya ay hamunin.